Eh. Yan si ate. Maitim na. Hoy!
Video!
Yan, ito yung tabing dagat namin. Tabing dagat namin to ha. Hmm.
Ninyo?
I amin to, amin.
Ah, inyo?
Amin. Oo. Yun ang mga bangka dito.
Pa kaya may dagat?
Hmm. Doon kami galing. Doon. So, balik na tayo. Puntang Puntang Playa uli. Hmm. Mamaya, mamangka naman kami. Mga kapatid ko, nireklamo. Ang iitim na daw nila. Oo, oh, maitim na rin. <laughs> So, yan. Maya na lang uli.